Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 19. Para po sa may mga zodiac sign Aries, magiging mabilis ang takbo ng mga pangyayari sa iyong buhay. Kaya kung babagal-bagal ka, maaari kang mapag-iwanan. Ang alinlangan ang pinakamahigpit mong kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 18, 19, 20, 24 at ang 33. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, bibigyan ka muli ng isa pang pagkakataon upang kumita ng malaking halaga sa iyong negosyo. Talasan mo lamang ang iyong isip at sunggapan ang mga darating na swerte. Ang iyong maswerteng numero, ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 19, ang 20, ang 24, ang 32, ang 36 at ang 43. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, muli ay ipagkakaloob sa iyo ang espesyal na pribilehiyo na hawak mo mismo ang iyong kapalaran. Gamitin mo ito at hindi ka dapat na muli pang mabigo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 1, 17, 27, 29, 30 at ang 38. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, kung saan ka makikinabang doon ka. Hindi dapat maghari sa iyo ang emosyon. Ang totoo, madalas sa buhay mo ang isang tao, ang damdamin ay sa bagal sa pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ang aquamarine at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 15, 18, 25, 38, 43 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, paparami ang nagkakainteres sa iyo. May desidido pero mas marami ang nagtangkang makuha ka. Dahil sa sitwasyon mo, manahimik at ipagpaliban mo na ang pagpapasya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 12, 29, 36, 38, 41 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, para po sa Virgo, kung sino ang mailap, ibig sabihin na sa kanya ang katangian na bagay na bagay sa iyo. Kaya ang payo sa iyo ay matutong maghintay. Ito ang itanim mo sa iyong isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 17, 20, 26, 31 at ang 32. Para naman sa may mga zodiac sign na Libra, para po sa Libra, malalaman mo ngayon ang hiwaga ng iyong buhay. Matutulad ka sa isang bulaklak. Bago lumabas ang tunay na bango ng bulaklak, kailangan mo na nitong masaktan at masugatan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 18, 22, ang 25, ang 36 at ang 39. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, lumayo ka sa mga tukso. Nagbabanta ang mga ito na sirain ang buhay mo. Hindi sila mahirap tukuyin dahil alam mo na kung ano ang tunay na motibo ng bawat lumalapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 17, 20, 25, 27, 35 at ang 38. Para naman sa Sagittarius, mumunting patak ng tubig ang bubuo sa dagat. Gayon din ang bundok na mula sa mumunting mga alikabok. Mag-ipon ka, ito ang tunay na sikreto ng iyong pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, ang 19, 14, 28 at ang 31. Para naman sa isang Capricorn, papasayahin ka ng langit at suswertihin ka. May darating na magagandang kapalaran sa iyo na sorpresa mula sa tunay na saya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 7, 18, 24, 29, 33 at ang 38. Para naman sa Aquarius, huwag kang mag-alala kapag natangay ka ng pagkakataon. Ito ay sinyalis na kumikilos ang iyong kapalaran para sa iyong kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 11, 15, 21, 25 at ang 39. Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces, didikitan ka ng mga taong mapagkukunan mo ng pakinabang. Hindi nila namamalayan na kusang lumilipat sa iyo ang ilan sa mga swerte nila. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 16, ang 19, 20, 24, 33 at ang 36. At ayan ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Biyernes, Hulyo 19.